Magandang umaga, mga idolo, no? Ito ngayon, araw ng piyesta ng San Anton. Si Apung Anton, mga idolo, idol, no? So ngayon sa araw na 'to, umaga, mamamalengke tayo para sa pang-piyesta natin. At may konti man tayong maihanda para sa mga bibisitang kamag-anak tsaka kaibigan, idolo. So tara, let's go sa palengke.
Pabayaan mo. Mami, piyesta niya eh. O, di mamorma ya. Go, palengke to the max. Nan.
Hindi kita nakilala, te. Nakabihis ka ng maayos. Ano sa'yo? Ano nga yung
Grabe, ang daming dugo. Dugo paborito. <laughs> Bili lang tayo ng pang menudo, guys.
Tingnan ko muna yung nakalista.
Meron pang bibilhin dyan, nakalista?
Kalahating kilong pula. Yung pula nga. Ano ba yung pang-menudo? Yung walang cheese, kuya.
Wala pong malapit. Pampat lang po.
Hindi, wala. Yung kilo din eh. O, yung dalawang 1/4. Yung malaki ba yan?
Opo, jumbo po. Dugo, guys, oh, ang dami ng kabilaan. Paborito yan, oh, dugo. Wow. Alright, saging saba. Ay, hindi, saba. Saba, saba.
Hindi ko alam.
Marami siguro yun.
Walang talong.
Talong tsaka ampalaya. Balaseng, teng. Pampakbit. Alright guys, pasok na natin mga pinamili natin. Para sa ating maliit na piyesta, guys. Konting salo-salo ng kamag-anak at saka kaibigan. Alright.
Ayun na si Commander, oh. Pulang-pula, guys. Mga idolo, naglalakad. At eto, paalis na tayo, guys. Dikdikan ng labanan dito, guys, oh. Dikitan, guys. <laughs> Bargain. Pauwi na tayo, mga idolo. May hipon dyan? Ah, oo, yan pala eh.
Sabay natin doon sa tangke.
Bakit? Bili ka?
Pakulo, tapos pakbet.
Parking lang tayo nito. Sige. Bumili ng hipon si Commander Bawang, mga idolo. Wala tayong pagpaparkingan, kaya ginawa natin. Tayo ulit. Siyempre, palagay ko naman yan. Nakabili na yun. Ayun, oh, di ba? Be! Be! Uy! O, di ba? Kita, guys? Ganyan lang yan, guys. Tapos pagdating doon, liko tayo ulit, guys. O, di-pick upin niya dito, guys. Ganun lang ang technique niyan, mga idolo. Kahit magalit na yung sa likuran mo, eh, wala silang magagawa, idolo. Bargain ngayon, kung tawagin, tiyanggian, mga idolo. <laughs> Ganyan dito, guys, mga idolo. Tuwing Miyerkules, bargain kung tawagin. Tiyanggian yan. Kaya lang mga alas 12 lang yan, tapos na sila. So, di tayo nadadaan dun sa traffic. Magsi-shortcut tayo dito, mga idolo. Ano, lelot balatong? Ayan mo na yan. Marami naman, ano, oras yan. Ayan, dito na tayo sa shortcut para mas mabilis ang ating biyahe, mga idolo. At nang makapag-prepare dahil meron pa kaming kakatayin na baboy. <laughs> Ayan. Guys, no, nakarating na tayo sa bahay, mga idolo. Maya-maya mag-asikaso muna tayo, mga idolos. Ayan yung mga iba. Yung iba nasa loob, idolos. O, di ba? Kahit gabing-gabi na, hataw pa rin si Mother. Banat pa rin sa ating mga
Mother.
Iko.
Bakit?
Hataw pa rin kayang pagluto, oh.
Talagang makanyan, maano ko, tipong bawal ako.
Kalderetang kambing. Oh, solid, liquid. Eto pa, ginataan naman na kambing. Solid. Pampulutan ng mga friends. Naka-prepare na tayo, guys, para bukas, mga Lodi Bells. Wala yung ating auto, si Old School. Dahil bukas dito magaganap ang kasiyahan.
Okay, kita-kits tayo bukas, guys. At ngayon, matulog muna tayo. Tara! Magandang umaga, mga idolo. Ito, continuous na yung ating konting handaan. Ang agang nag-umpisa ni Kita? Ayan. Talagang mabalasigan si Mother, mga idolo. Para agad tayong matapos at makapag-prepare tayo agad ng handaan. I-update ko kayo mamaya, mga idolo. Ha? Malangaw nga lang, idolo. Mami, kape na ka?
No.
Bisa ka Milo?
Yes.
Di ba? Titimpla natin ng ano si Mother dear. Ng Milo. May butiki pang nagsiswimming dun, oh. <laughs>